Nasa linya na natin Undersecretary Angelo Tapales, Executive Director, Council for the Welfare of uh, Children. Uh, Usec, magandang uh, umaga, si Joel Siweng po ito.
Good morning po.
Opo, ah, isang makabatang umaga po, Sir Joel, Ma'am Weng, sa lahat po na nakikinig at sumusubaybay po sa programa po natin ngayon.
Opo.
Gusto ko yung makabata na umaga.
Makabata, nakababatang uh, paksa kasi ito, Weng, no?
Opo.
Tungkol sa mga bata ito.
Yes.
Tayo po'y nasa hotspot, uh, Usec, ng uh, uh, online sexual abuse sa mga bata.
Mm. Online sexual abuse.
Eh, sinasabing pinapalagan po ito ng inyong departamento. Anong Anong basihan ba? At uh, sinasabi niyo, hindi naman dapat tayo nilagay sa hotspot.
Opo, yung salitang hotspot po kasi actually yan po ay ah, napagkasunduan po ng core group ng Online Sexual Abuse and Exploitation of Children na, na nakikipag-meeting po sa ating mahal na Pangulo na mali namang tawagin na hotspot o epicenter ang Pilipinas ng online sexual abuse ng mga bata.
Mm.
Ah, we, we, we can admit that there is still a serious concern, pero po yung mga datos po kasi na nakikita po natin ngayon, sa aming pananaw po kasi, iyan po ay nakikita natin kasi po gumagana po yung batas natin. Saan po natin itong Anti-O S A E C S I M Act po natin, naging batas lang po yan noong July twenty twenty-two.
Mm.
Ah, yung implementing rules and regulations po ay talagang natapos lang po namin yan noong May twenty twenty-three. So nasa incipient stage po tayo ng implementation, kaya po ngayon gumagalaw po ta- lahat ang ating mga ahensya ng gobyerno, D O J, D S W D, Council for the Welfare of Children, saka yung mga law enforcement agencies po. Kaya po Sir Joel, Ma'am Weng, nakikita natin yung mga datos ngayon.
Mm.
Ngayon lang natin nakikita talaga yan. Ano? So uh, the, the positioning of the government is to, kumbaga, uh, i- iwaksi natin yung tinatawag nating hotspot po tayo kasi ang objective ng ating pamahalaan sa pangunguna po ng ating Pangulo ay maging global leader tayo in fighting O S A E C dahil po itong batas po natin, trailblazing law po to kahit dito po sa rehiyon po natin.
Okay, ay Usec, ganito, lagyan natin sa tamang konteksto. Kung hindi po tayo hotspot, dahil may hawak na kayong datos na nagpapakitang hindi naman tayo hotspot, di ba Joel? Ano po yung datos?
Mm.
<clears throat> Yung,
Ilan sa mga bata ang sexually abused compared sa hindi? So halimbawa, sam- isa sa, sa sampung bata ay sexually abused. May ganun po ba kayong datos na magpapakita?
Meron, may ganun, oh.
oh, ah, meron po tayong mga estimate, ano? Wala po tayong hawak ngayon na eksakto mismong datos. Ngunit po ang estimate po natin, kunyari po ang, ang mga bata po, yung below eighteen po sa atin kasi, thirty-six percent po ng population natin yan, Ma'am Weng.
Mm-mm. Opo.
Sabi po ng UNICEF lang survey, seventy-one percent po ng mga bata ang nasa online na. At ah, sabi rin po ng UNICEF, ang eighty percent po ng mga batang nasa online ay may threat na mabiktima ng mga online sexual predators. So pag in-extrapolate po natin yan, yan po yung malaking number ng potential na mabiktima.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At kaya po binabantayan po natin yan. Yan po ay nasusukat natin ngayon dahil nga po yung batas po ay gumagana na.
Mm.
Katulad po nung binanggit po ng Department of Justice ho, mula nung naging batas itong R A one one nine three zero natin, yung Anti-O S A E C and S I M Act, two hundred convictions na po.
Mm.
Uh, as of April twenty twenty-four po ito na data, ano, maaring nadagdagan pa po ito. Pero ito po ay high rate of conviction, uh, considering na bata pa lang po yung batas natin, twenty twenty-two, the implementing, uh, implementing rules and regulations, May twenty twenty-three lang. Pero may two hundred na po tayo na conviction. Yung P N P naman po, napakagaling din po ng P N P natin. Noong twenty twenty-two pa lang, nagkasana po sila at nag-conduct ng around one hundred thirty plus police operations at nakarescue ng one hundred ninety-six victims.
Ayun, linawin ko lang, Usec, wala pa kayong data ng hawak ng actually abused na mga bata, yung eighteen and below.
So, opo.
Pero ang meron kayo, yung datos na binanggit nyo, mga potential victims because online po sila.
Mm.
Yes po, ano, parang based po kasi sa mga survey to at ito pong datos po natin ay based po din sa mga yung uh, report po ng ating A M L A C, yung mga may suspicious transaction reports po.
Alright. Mm-hmm.
Yan po kasing mga reports na to ay sinususog para po malaman kung talagang ito ay may relasyon talaga sa online sexual abuse and exploitation of children.
Mm-hmm.
Of course, meron po tayong eksaktong datos. Kunyari po, ang P N P Women and Children Protection Center, meron datos po yan ng nare-report sa kanila. Ngunit siyempre po, hindi po nating masabing yun lang kasi maari pong sa iba nagre-report ang mga bata po o ang mga magulang. Kaya po mahirap ang eksaktong ano talaga, no, kumuha ng eksaktong bilang.
Mm-hmm.
Okay. Uh, in, is it possible also na underreported itong ganitong klase ng mga kaso?
<clears throat>
Kasi, syempre, Weng, ang binibiktima mo rito, bata, tapos ang nambibiktima pa, magulang.
Oo, siyempre hindi magre-report yung magulang.
Mm.
Oo, hindi magre-report yung magulang.
Oo.
Yung bata naman, ang tingin nila, tama yung ginagawa nila dahil ang magulang nila ang nag-uutos sa kanila.
Dahil magulang ang, yes, ang nagtutulak sa kanila.
Mm.
Maaaring merong mga ganyang kaso na hindi naman po na i-report. Tama ho bang uh, ipagpalagay po yun, Usec?
Opo, Sir Joel, Ma'am Weng, tamang-tama po, napaka-eksakto po niyang observation na yan.
Mm-hmm.
Sabi po ng D O J kasi, no, eighty-four percent ng mga biktima ng krimen na ito, yung online sexual abuse and exploitation, mga babae. Ang mga facilitators po dito, forty-two percent parents or forty-one percent close relatives.
Mm-hmm.
Kaya po minsan ang mga bata po, hindi nila alam na mali na ang ginagawa nila, uh, perpetrated by parents or close relatives pa, uh, in cooperation with, uh, alam mo na, yung mga law violators, uh, domestic man or abroad. Ano? Kaya ho hindi nare-report, may underreporting or failure to report. Batay din po sa National Baseline Study on Violence Against Children na kinondak ng Council for the Welfare of Children at UNICEF, sinasabi rin dito na kahit lumalabas na babae ang talagang usually nabibiktima, males also experience uh, sexual abuse whether online or offline yan. Ano? And because of cultural concerns, Sir Joel, alam nyo naman tayo, pag mga batang lalaki, dapat
Mm, mm.
Mm-hmm.
hindi ka daw iyakin, masumbungin or something.
Oo, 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 oo. Mm.
So it might contribute to the underreporting also. Kaya po tinututukan talaga to ng ating mahal na Pangulo at maraming uh, tagubilin at uh, utos ang Pangulo para talagang sugpuin o pababain na tong online sexual abuse and exploitation of children.
Meron din po bang hakbang or pag-aaral ang inyong tanggapan, Usec Tapales, na Ano yung epekto sa bata?
Hmm.
Kasi pwedeng sabi niyo, sabi nga ni Joel, akala nila tama yung ginagawa nila kasi magulang nila yung nagtutulak sa kanila o nagpapagawa sa kanila ng kung anumang abuse, hindi po ba? Pero may eventually, magkakaroon ng marka yun, yung parang trauma sa bata.
Mm.
Ano yung, meron ba kayong pag-aaral doon, Usec, kung anong tama sa bata nun, sa kanilang psyche?
Oho, marami na pong pag-aaral dyan, ano, whether po sa aming ahensya man or yung pag-aaral po ng UNICEF, ang International Justice Mission, marami pong N G Os na ka-tie up din po tayo na nag-aral po sa ganyan. Ano. Sinasabi po nila, siguro para lang magkakonteksto ang ating mga tagapakinig, ano, mataas po ang O S A E C sa ating bansa kasi napakagaling ho ng mga Pilipino. Magaling tayo sa English. May ease of access sa technology sa atin. Magandang internet naman sa atin, fairly, ano. Tsaka yung financial transaction facilities natin, yung mga online payment, napakaganda po sa bansa. Tsaka ano po yan, ginagamit tuloy ng masasamang tao para bumili ng videos o picture ng mga bata. No? Kumbaga, yung magandang ginagawa ng pamahalaan para pagandahin tong mga edukasyon natin, yung technology, yung financial uh, intermediaries natin, nagagamit naman sa masama. Kaya po binabantayan natin. Pero para sa Council for the Welfare of Children, alam nyo po, ang pinaka-cause talaga nitong pagtaas at uh, talagang mataas pa naman, yung absence of perceived conflict dun sa sexual exploitation, dahil ang sinasabi nila, no touch naman daw.
Hmm.
Yan po ang gusto nating talagang baguhin. Hindi po como picture o video lang ay walang damage sa bata. Tama yung sinasabi ni Ma'am Weng, ano? Pwedeng maging scarred for life. May psychological effect talaga sa mga bata ang pang-aabuso na ganyan at yung pagkalat ng mga video at picture nila sa uh, World Wide Web po, sa internet.
Yeah. Mm. Alright.
Sige po, um, uh, palagay ko mag-evolve pa po itong isyong ito. Marami pa tayong pagkakataon na ito'y mas malawig na mapag-usapan.
Mm.
In the meantime, Usec, salamat sa oras mo ha. Mag-ingat ka.
Sir, thank you.
Thank you ha. ha?
Thank you.
Opo. Thank you po, Sir Joel, Ma'am Weng. Makabatang umaga po sa ating lahat.
Thank you.
Magandang umaga po sa inyo, Usec Angelo Tapales, Executive Director, Council for the Welfare of Children. Stop.